Ito ang kinakatakutan ng China, ang sasama ang U S Navy sa pagpapalayas sa lahat ng Chinese Maritime Militia at China Coast Guard. Russia, hindi nagugustuhan ng pangingialam ng U S sa issue sa South China Sea. Ayon kasi kay Pentagon Major General Pat Ryder, pupunta si U S Defense Secretary Lloyd Austin the third sa Pilipinas bukas. Kumpirmado na yan. Dito para pag-usapan ang pagpapaigting ng puwersang Amerikano sa Indo-Pacific region, lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Balak ng U S Navy dagdagan ang deployment ng U S Navy warship, mga fighter jet at ballistic missile sa EDCA sites. Tatalakayin rin dito ang magkasamang puwersang pag-aresto sa lahat ng illegal na Chinese na papasok sa E E Z. Pero papaano kung magmatigas ang China? Dapat pag hindi lumayas at nanlaban ang mga Chinese, paulanan ng mga bala yan. Dito magkakasubukan talaga.
Finally, this Friday, November fifteenth, Secretary Austin will depart for a nine-day trip to the Indo-Pacific region with stops in Australia, the Philippines, collaboration with like-minded countries to strengthen regional security, and will drive ongoing efforts to modernize our alliances and partnerships toward a shared vision for a free and open Indo-Pacific.
Ngayon, Russia naman ang tutol sa balak gawin ng U S Navy na deployment ng warship. Masyado na raw pakialamero ang Estados Unidos sa usaping hindi naman sila kasali. Dapat daw pigilan to habang maaga pa, ayon yan sa isang Russian top official Sergei Shoigu nang makausap nito si Wang Yi. Dahil dyan, nagkasundo ang China at Russia mas papalalimin pa ang kooperasyon sa South China Sea sa gitna ng mga banta ng Pilipinas, Japan at U S laban sa mga Chinese.
Образец сотрудничества двух держав в современном мире. Не являясь военно-политическим союзом, подобным тем, что сложились в период Холодной войны, отношения между нашими странами превосходят такую форму межгосударственных связей. Российско-китайские связи.
Pinagbantaan na rin tayo noon ni Vladimir Putin na makakasama lang daw sa Pilipinas kung tatanggapin ang ballistic missile na bigay ng Amerika.
Мне известно, что США не только производят эти ракетные системы, объявлено, что они находятся на Филиппинах, куда эти ракеты или нет. В любом случае нам нужно на это реагировать и принять решение о том, что мы должны будем делать по этому направлению дальше. Судя по всему, мы с вами сегодня рассмотрим вопрос о дальнейших шагах Российской Федерации в отношении одностороннего моратория на развертывание ракет.
Ano sa tingin nyo ang sagot dyan ni Pangulong Bongbong Marcos? Matatakot ba? Maduduwag o papalag? Sa interview ng G M A News, muling sinabi at giniit ni P B B M na tuloy ang pagpapatupad ng batas at walang pake kahit ano pang pananakot ang ibabato sa Pilipinas. Grabe ang paninindigan ni P B B M, ano? Mukhang napasubo sa tapang ni Trump.
Sinasabi nila, ino-objectan nila, sinasabi nila that we do not agree and you will uh, that uh, they will they will continue to protect what they define as their sovereign uh, sovereign uh, territory. Of course, we do not agree with their definition of sovereign territory. So wala naman na pinagbago dahil uh, ganun pa rin ang sitwasyon natin, ganun pa rin ang posisyon natin.
Sunod-sunod na nga ang pagbabanta sa Pilipinas. May lakas pa rin kaya ng loob si P B B M na ipatupad ang pang-aaresto? Ano sa tingin nyo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.